Hi guys! Tara samahan niyo ako dito sa paboritong paresan at puntahan ng mga nagtitipid. Na sa sobrang mura, sulit at patok sa sarap, eh imposibleng hindi mo balik-balikan.
Ped.
Kaya naman pala apat na giant kaldero ang nauubos nila at sa isang buong araw lang yan.
Kan.
Ito ang third Mami Pares na located lang sa may 28 Shorthorn Project 8, Quezon City. 24 hours din silang open kaya naman anytime ka mag-crave sa Pares, eh pwede mo silang puntahan dito. Ito naman yung mga price list nila, pakipost na lang para sa mga interesado.
Tumbong? Soup number 5 yan. Magkakasama po yan eh.
Yung original na soup number 5.
Itlog niya yan, oh, pinaka-itlog niya yan. Buto-buto na lang. Kuya, ito na yung sukli mo. Ano po sa'yo buto-buto? Mountain Dew po.
Ito yung iba.
Kaya naman ano pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalan, i-try na natin!
So guys, nandito tayo sa may sikat na paresan dito sa may Shorthorn. So kung tawagin nila ito, third pares dahil pang third branch na nila to. So may first pares, second pares, dahil yun yung mga first branch and second branch. So umorder tayo ng buto-buto. Tapos ito naman yung overload kung tawagin. So itong overload nila, ang laman nito balbakwa, isaw, tsaka tuwalya. Pero dahil wala daw isaw, pinalitan nila ng laman. So ganyan daw ang ginagawa nila. Pag may isang wala, dun sa may overload, papalitan nila ng laman. Imagine, 85 pesos lang to guys. Ang dami ng laman. Unlimited sabaw pa. Tapos kung gusto nyo with rice, additional 10 pesos lang. Tapos ito naman yung kanilang buto-buto na grabe sa daming laman. Ang daming laman. Tapos, dito kayo magugulat. 55 pesos lang to. Kung gusto nyo naman with rice, additional 10 pesos lang. So yan, may balat, may tuwalya. Ang lambot ah. Ang sarap din ng sabaw nila, ang rich, rich. Pero naglagay na kasi tayo ng mga condiments tsaka kalamansi. Try natin yung sabaw ng may buto-buto kasi ito hindi pa natin nahahaluan ng something eh. Ang rich ng lasa niya guys. Lasang-lasa mo yung baka. Sobrang beefy. Actually, halo-halo na yung lasa niya. Kasi dito na pinakuluan yung mga laman loob, yung buto-buto, lahat, pati pata ng baka. Actually, kahit wala kang lagay, malasa na siya. Oh. Oh, tas unlimited soup pa, guys.
Oh. Nag-level up pala yung sarap niya. Yung nilagyan natin ng chili oil. Ito yung masarap kainin kasi very comforting talaga. Lalo na yung mga pagod galing sa trabaho. Ang sarap kumain nito. Go. Ang lambot, guys. Kita nyo naman. Wow. Kulang na lang maghiwalay. Ang lambot talaga eh. Hindi mo naman mapi-fake yun eh, diba? Kitang-kita sa camera, no cut. Walang cut yun ah. No effort. Galing. Dito ako na-amaze, guys. 55 pesos lang. Ang daming laman. Sobrang lambot pa. Yung sabaw niya, unlimited pa. Ang sarap pa ng sabaw. Sabaw pa lang. Ulam na. Ito yung pinakasulit. 55 lang.